Isa sa naiisip na solusyon ng Malacañang upang hindi na maulit ang VIP treatment sa ilang inmates sa New Bilibid Prison o NBP ay ang pagtatayo ng isang modernong pasilidad at pagbuo ng bagong sistema upang mabantayang maigi ang mga bilanggo. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Ipinaubaya na ng Malacañang sa Department of Justice ang malaliman pang investigasyon sa natuklasan nito na marangyang pamumuhay ng ilang inmates sa New Bilibid Prison. Ayon kay Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Jr., hihintayin nila ang magiging resulta ng investigasyon ng DOJ maging sa mga opisyal ng pamahalaan na dapat managot dito.
Ayon kay Secretary de Lima, puspusan ang pagsisiyasat na isinasagawa at ang lahat ng responsable sa mga ilegal na gawain ay papanagutin at paparusahan.
Isa sa nakikitang solusyon ng Malacañang sa mga problemang nakita ng DOJ, partikular na ang VIP treatment sa NBP, ay ang planong pagtatayo ng isang modernong pasilidad sa Nueva Ecija.
At noon lang ilang buwan ang nakararaan ay nagpasya ang ating NEDA board hinggil dun sa pagtatayo ng isang modernong pasilidad sa lalawigan ng Nueva Ecija na tutukuyin yung pagkakaroon ng isang makabago at epektibong sistema ng confinement.
Batay sa Public-Private Partnership Program, ang 50.18 billion peso modern prison facility ay itatayo sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Bukod sa modernong security equipment, kaya nitong mag-accommodate ng aabot sa 27,000 inmates. Tatagal umano ang konstruksyon ng 3 taon at dito ililipat ang mga bilanggo mula sa New Bilibid Prison. Ang maximum capacity ng NBP ay nasa halos 9,000 lamang, ngunit sa ngayon ay 21,000 inmates ang nakapiit dito. Sa kasalukuyan, ayon sa PPP, ipapasok na sa proseso ng bidding ang pagtatayo ng naturang pasilidad. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.